Magandang gabi! Ayan, luto na naman tayo ng ulam sa hapunan. Ang lulutuin ko na ulam ngayon guys ay ampalaya, okra at saka kangkong. Haluan ko yan ng corned beef, yung tira namin kaninang umaga. Yun, di ba? Tipid na tipid yung corned beef guys na ulam namin. Yan, nagisa na ko ng sibuyas, bawang, at saka ilagay na natin yung tirang corned beef. Malaking lata kasi yan guys. Galing sa ibang bansa yan. Bigay lang din yan sa amin nung Pasko. Ayan, maraming salamat sa nagbigay ng corned beef. Ayan, lagay na natin yung okra at saka ampalaya at halo-haloin lang natin yan hanggang mahalo ng maayos. Ayan, malapit na yang ano guys, half cook na yan. Tapos, ilagay ko na yung kangkong. Ngayon lang kayo nakakita ng kangkong hinalo sa ampalaya. Ang favorite ko kasi yung kangkong guys, lalo na ni Kyrie, favorite din niya yan. Ayan, naglagay na ako ng asin, seasoning at itlog. Halo-haloin lang din natin ulit guys. At yan, malapit na yung maluto. Kasi gutom na gutom na si Kyrie sa amoy ng niluto ko guys. Ayan lang, maraming salamat. Luto na yung ulam.